So Idol Chaziel, no? Before tayo mag-start, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na rigid MTB? Ano, so ito nga yung Giant Talon. So di ko alam kung anong klaseng Giant Talon to kasi may 1 at saka 2, no?
1, 2.
Pero ito may nakita akong 3 dito eh. Kaya malamang Giant Talon 3 to, no?
Oo, kuya.
Yan na XC Hardtail Mountain Bike Frame. Yan, pambansang brand Mountain Peak. Ito yung Mountain Peak RGF 627 naman to.
MTB.
Ayan. Na, no, sabi mo, ito yung pinalitan mo kasi yung original na gulong mo na pumutok, no?
Pumutok, sumemplang.
Ayun, kaya ito muna, no? Pero balak mo mag-slick tire.
Mag-i-slick tire po.
Ayun, kasi mas bibilis ka to pag naka-slick tire. So ito yung kanyang gulong muna, no? Maxxis Recon Race na 27.5 by 2.4. Yun, foldable and tubeless ready.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito naman ako sa Campus Town na yan ngayon ginagawa ngayon, no, dito sa Vermosa, Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin itong rigid MTB ni Idol Chaziel Custodio.
Chazil. Chazil.
So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang rigid MTB. Kaya mag-start na tayo. So Idol Chaziel, no, before tayo mag-start, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na rigid MTB?
Opo, kuya.
Bali, itong bike na to, parang ito, diba, nung binili mo to, nakabuo na pero naka-suspension fork.
Naka-suspension pa po.
Tapos all stock yung parts.
All stock.
Ito na, bali naging rigid na, no?
Oo, kuya.
Bukod sa rigid fork, ano yung mga pinalitan mo?
Itong cockpit po, bukod sa rigid, pedal at saka hubs po.
At saka pati crankset, no?
Pati crankset.
Kasi familiar yung brand na yan, eh, no?
Opo, Degas.
Next naman Idol, sa mo regular na ginagamit tong rigid MTB mo?
Sa dito sa Vermosa po, laps. Tsaka sa long ride din.
Okay. Saan ka ba naglo-long ride? Sir mo?
Sa ano lang po, sa may, sa Tagaytay, sa may pababa.
Tagaytay?
Opo, sa may, ang tawag Sampaloc, Sampaloc.
Baka Sampaloc yung tinuro. Doon sa may Sampaloc. Tapos aahon ulit kayo pabalik, eh, no?
Oo. Oo, pabalik.
Yan, so ito nga yung general background sa kanyang rigid MTB. So mag-start muna tayo sa kanyang XC Hardtail mountain bike frame niya, no? So ito nga yung Giant Talon. So di ko alam kung anong klaseng Giant Talon to kasi may 1 at saka 2, no?
1, 2.
Pero ito may nakita akong 3 dito eh. Kaya malamang Giant Talon 3 to, no?
Oo, kuya.
Yan na XC Hardtail mountain bike frame. So ito pag Giant, ang pagka-aluminum nito is Alux series. Yan, Alux. Yun nga pang 27.5, no? Yan, pang 27.5, then ang size nito size small or size 15.5 kasi nasukat ko to kanina yung seat tube nito.
27.5.
15.5.
Then straight or non-tapered yung head tube. Then since na old school ito, no, all external cable routing. Pang BSA threaded na bottom bracket shell, pang 30.9 na millimeter diameter na seat post, quick release yung drop out.
Oo, kuya.
Then ang disc brake caliper mount naman yan is IS or International Standard. Next naman sa kanyang MTB rigid fork, yan, pambansang brand Mountain Peak. Ito yung Mountain Peak RGF 627 naman to.
MTB.
Ayan. Na 27.5 na hindi suspension corrected. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Then yung steerage tube na to, yun nga no, kita-kita na straight on non-tapered.
<laughs>
<laughs> Kasi pag naka-tapered kasi yung head tube, pag ganito yung fork eh, hindi halata na straight eh.
Oo, okay. Hindi halata. Oo.
Ayun, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. <coughs> So next naman sa kanyang cockpit, ito yung kanyang handlebar, no. Ito yung 777 comp series na aluminum.
7-7.
Parang ano to, may back sweep pa ba to? Meron pa, konti lang. Ang lapad nito, sinukot ko to kanina, 540 mm lang na yung aluminum. Then next naman, ito kanyang grips, pambansang silicone grips na unbranded. Next naman sa kanyang stem, mahaba yung stem mo, no?
130 ulo.
130 na ulo, negative 17.
Oo.
Ano ba yung height mo, idol?
5'7" po.
Bakit ka nag-update sa ganyan kahabang stem?
Pagka maikli po kasi nangangalay ako.
Okay. Ibig sabihin yung ano, yung top tube nito, may clip para sa'yo, no?
Maikli yung top tube.
Baka mahaba siguro yung ano mo, no?
Oo.
Mahaba yung upper body mo, kaya mahaba yung braso mo.
Upper body. Oo.
Kaya ito in-opted mo, no?
130.
130. Next naman yung headset. Ano to, Nico?
Aba, di ko po.
Yon, Nico na ball bearings ba to? Seal bearings?
Silver.
Seal bearings. Next naman sa kanyang seat clamp, ito yung stock ng Giant na aluminum. Quick release type. Alam ko 34.9 din to eh.
Aba, 30 point.
Parang katulad din sa pag 31.6. Yan. Next naman ito kanyang seat post. Ito nga stock ng Giant na 30.9 mm ang diameter. 350 mm ang haba. Tingnan natin kung pasado. Ayan, di ko pa makita yung minimum insertion, no? Mukhang pasado pa, no?
Pasado, pasado.
Itong seat post niya ay setback na may single bolt clamping system. Next naman ito kanyang saddle. Ito yung Giant Connect. Ito yung sa stock ng Giant, no?
Stock din.
Walang butas sa gitna.
Wala.
Malambot and less flexible steel railings. Sa paggamit mo nito, ano yung naging review mo? <coughs>
Comfy naman po. Hindi naman po masyadong masakit sa puwet.
So maganda yung review mo, no?
Maganda, maganda.
Yan, next naman sa kanyang drivetrain, ito, naka pambansang drivetrain setup to, one by, so wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Ito kanyang rear shifter, Shimano Deore. Old school to, di ko alam kung M6000 ba to, ano. Madilim na kasi, kaya di ko makita eh. Paano na lang, idol ha, kasi medyo, alam mo, may edad-edad na ako. <laughs> Ito 10 speed, no?
10 speed.
Ayan, 10 speed. Next naman sa kanyang MTB crank. Ayun, kapar ano, ito yung ginagamit ko sa MCD ko eh. Pag 2x, pag 2x setup yung MCD ko. Ito yung Racework Dream na Halotech.
Race work.
Ay, yung bang bottom bracket ito, Racework din ba to?
Apo, race work din.
Stock ng Racework, no, yung bottom bracket.
Stock.
Pang purpose build na pang 3x, bali 104 BCD sa dalawang chain rings, then 64 BCD para sa granny ring. 170, no?
Apo, 107.
Yung crank arm. So next naman ito kanyang chain ring. Ito yung pambansang chain ring Decas na 42T na 104 BCD.
Decas. 42.
Next naman, ganda ng mga ano mo ah. Ganda ng mga chain ring bolts mo, Light Pro, no? Tapos ano tawag dito? Takip to sa ano, di ba?
Oo, sa ano tawag?
<coughs> Nakalimutan ko na tawag dito. May dagdag daw kasi dati kung ano daw to. Di ko rin alam eh. <laughs> Next naman, ito kanyang road bike clipless pedals. Ito yung Shimano R540. Next naman sa chain niya, KMC X10.
Extend.
10 speed. Ito, tinignan ko yung lock ring nito. Walang nakaukit, no?
Stock lang, no?
Stock ng Giant na 10 speed.
Stock.
Ano to? 1132 o 1134?
11:32 ata.
Yun, 1132 daw to na stock ng Giant na MTB cassette sprocket na 10 speed. Ito old school yung RD mo, no?
Old school.
Shimano Deore.
Nasira kasi yung ano eh. Bago eh. Sumemplang.
Tingnan ko sa Google kung anong model to. Kasi ang alam ko lang M6000 tsaka yung bago ngayon eh, mga M60, 150, 141, M5 120, dami ng Deore.
Ah. Dami ng Deore.
<laughs> Dami ng Deore ngayon eh. Yan, so ito nga yung sa kanyang drivetrain setup ng kanyang MTB. Next naman sa kanyang wheelset, so ito yung kanyang gulong muna, no. Sabi mo, ito yung pinalitan mo kasi yung original na gulong mo na pumutok, no.
Pumutok, sumemplang.
Ayun, kaya ito muna, no. Pero balak mo mag slick tire.
Mag-i-slick tire po.
Ayun, kasi mas bibilis ka to pag naka-slick tire. So ito yung kanyang gulong muna, no. Maxxis Recon Race na 27.5 by 2.4. Yun, foldable and tubeless ready. Yung kanyang rims, yung stock ng Giant, no. Aluminum double wall 32 holes.
Opo.
Yung spokes and nipples mo stock din ng Giant, no.
Stock din.
Then yung hubs mo, ito yung in-upgrade mo, di ba? Maxzone.
Max Zone.
Ayun, Maxzone Aggressor.
Yes.
May idea ka ba kung ilang poles, no?
6. 6 po.
6 poles. Ayun, kasi Tepa Prehab body, silver ring. So check natin yung gulong nito, idol, kapag naka-free wheel. Paikutin natin. Yan guys, yung tunog ng Maxzone Aggressor MTB hubs kapag naka-free wheel. Then last na lang sa kanyang brake set. Ito yung sa stock din ng Giant, no?
Stock din po.
Tektro.
Yun, wala nakalagay ng model, but Tektro lang na
Tektro lang.
hydraulic brakes and dual piston. Pasensya na, next naman, last na lang ito sa rotors, no? Tektro din, yung magkasama na, no? 160 mm ang diameter, harap tsaka likuran, pares na fixed type and bolt type disc brake rotors. So idol, ano, Chaziel, magkano yung total cost nitong MTB mo ngayon?
Brazil. Nasa ano lang yan siguro, 20.
Upgraded na.
Upgrade.
Pero nung binili mo na stock yun, magkano?
Ano lang sa akin kasi yan eh, pinadala lang galing Singapore. Nakaset na.
Galing Singapore. Pero sino yung bumili nito?
Papa ko po.
Magkano sa Singapore yung dollars? May idea ka ba?
Wala po akong idea eh.
Pero ito, yung sinasabi mo, magkano ulit yung total estimated?
Siguro nasa ano lang po pa yun, 15.
15,000.
15.
Yung ba 15,000 kasama na yung stock nito?
Kasama na.
Tsaka yung upgrades. Yan, ito nga yung Giant Talon 3 Rigid MTB ni Idol Chaziel Custodio.
Chazil.
Yan guys, na-check na natin tong Giant Talon 3 Rigid MTB ni Idol Chaziel Custodio.
Chazil.
So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout pala sa mama ko si Christina Custodio. Tsaka sa kapatid ko nag-e-ensayo, si Brendan Custodio.
Ayun, so maraming salamat sa pag-check ng MTB mo, ano?
Salamat Kuya Mac.
Yeah guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood and don't forget na i-subscribe yung aking YouTube channel. Paki-click na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.